Dalawang kaso ng pagnanakaw huli sa akto. Isang grupo ng salisi ang nambiktima sa isang tindahan ng cellphone sa Dasmarinas, Cavite.
April twenty-nine, nung araw na yon, alas onse po ng umaga, may lumapit sa amin na tomboy, tinanong niya po kung may SIM card kami. Sinabi namin meron. Sabi niya po, babalik na lang siya para puntahan yung mga kasama niya. Maya-maya po, bumalik siya, pero siya pa lang po mag-isa nun. Hindi na po namin alam na kasama niya po pala yung mga nagsisunuran. Puro matanda po kasi. Galing po ako sa loob ng outlet. Lumabas po ako para kunin po yung housing na pinapakuha sa akin. Kumuha po ako ng upuan para maabot po yun.
Isang babae po, ano po, lumapit po sa akin, nakipag-usap. Tapos yung may dala po siyang payong na yung pinangharang niya po sa, ano, sa mukha ko po.
Bali, nagkatalikuran po kami ng kasamahan ko sa trabaho. Nung magkatalikuran na po kami, hindi po namin napansin na tinakip po sa akin illustration board. Sa kasamahan ko naman po, payong. Nung araw na yon, dito po nakalagay yung mga cards ng kinuha niya po. Hindi po namin napansin yun kasi masyado na po kami abala dahil marami pong tao.
Pagsundo ko sa kanila, seven o'clock, uh, nung wala nalaman. Actually, hindi nila alam, wala silang idea kung paano nawala. So, nung, nung pinlay lang namin sa C C T V, saka lang na, yun, saka lang namin nalaman kung paano nangyari. More than eight years na itong tindahan ko, siguro mga three times lang nagkaroon ng ganyan. Pero mahaba yung ano niya, yung gap niya na hindi yun madalas na nangyayari, mahaba. Siguro mga six months, one year, gano'n. Parang minomonitor na talaga nila itong ano ko, tindahan ko na pag bagong mukha, bagong, bagong pwesto yung, ah, mga tao, yan, gumagawa na naman sila.
Ayon po sa report ng may-ari ng tindahan ay ang halaga ng mga prepaid cards na nawala doon ay uh, eleven thousand. Sa ngayon ay uh, ongoing ang aming investigation na isinasagawa. Uh, based doon po sa C C T V ay uh, binigyan namin ng aming uh, mga karatig na police stations ng kopya ng mga mukha ng mga uh, suspect. Nang sa gayon ay baka meron silang mga aresto na na nangyari doon sa mga taong yon na nang ma-identify natin ang kanilang mga pangalan at ma- ma-file natin ng kaukulang kaso. Ayan, ano? Talagang alam nila ang gagawin. Ang uh, modus operandi po na kanilang ginawa yung tinatawag nating salisi. Yun po yung uh, mabilisan na pagnakaw ng isang gamit, no? At uh, ang kanilang mga kasamahan ay uh, uh, kumukover or ini-screenan yung mga taong maaring makakita. Pag nakilala natin yung mga suspect, kakasuhan natin ng uh, theft, uh, lahat po sila.
Sa C C T V nakatulong siya, nakakatulong siya dahil uh, medyo nagkaroon ako ng peace of mind. Kaya nung wala pa, parang yun first line of defense ko, may C C T V na ako, yan, medyo nakakatulog ako ng mahimbing.